So nakikita nyo, yan sa kabila, Pink Lake, hindi masyadong clear, no. At sa kabila naman Green Lake siya, no. So bababa tayo. Puntahan natin yung Pink Lake guys, no. So dito kami sa Dead Sea, kung makikita nyo yung lake na yan guys. Dahil sa ano, dahil sa either bacteria or algae, no. Kaya nagkaroon siya ng kulay, no, nagkaiba yung kulay. So puntahan natin guys, makikita nyo, share ko sa inyo. We are here in Dead Sea. So samahan nyo ako, baba tayo. Makikita nyo yung, kita nyo, no. Yan ang ano, may akyatan kayo guys, akyat kayo pag galing kayo sa main road, akyat kayo ng konti, ng konting bundok lang, no. So makikita nyo yung mga bato guys, kita nyo. So tingnan nyo, ito yung babaan mo. So ito yung mga kasamahan natin, mga kapatiran natin, no. Galing sila doon. Yun ang pinaka main road, no, makikita nyo sa kabila. May konting babaan na tayo na bundok. Tapos may mga bato rin, malaking bato. Tapos ito yun ang makikita natin. Bubungad kaagad yan sa inyo guys. Makikita nyo. Pag may makita kayo na bato na bilog na salt, ito yung dyan, yan ang pinaka-sign na makikita mo yung green and pink lake, no? Isa parang lake na siya guys na maliit. So puntahan natin yan, no. Makita ko sa inyo. So may kunting baba tayo, bababa tayo ng konti. Makikita nyo. So ingat lang, ingat, no. May mga ano rin dito sa gilid, oh. May mga bakawan. Marami na rin dito nagbibisita, no. Nakakita ng lake na to. So puntahan natin guys, no. Yung kabila niya ay Salt Lake, no. Oh, ito yun, tingnan mo guys, makikita nyo. Medyo mainit ngayon ang panahon. So lakad pa rin tayo. So ingat tayo kasi maraming langaw. Yung mga kapatid na mga kapatiran natin. Eh, yun ang lalakbayin mo. Bababa kayo, no? Pag sa main road kayo, bababa lang kayo. So tingnan nyo, napakalawak na ng tuyo, no? Tinuyo ng dagat, ng Dead Sea. Yun ang main road doon sa taas guys. Kung makikita nyo. May mga nag-overnight din pala rito, no? May mga puno.
Share ko sa inyo guys, bubungad sa atin to. Yun na yung pinaka lake, pinaka sea, no? Pinaka Dead Sea. So medyo matigas yung ano, matigas guys yung, alam mo yung inaapakan ko, corals. Corals siya yung inaapakan ko guys. Kaya matalas, no? Kaya mag-ingat tayo. So inaapakan natin guys, ano siya oh, corals siya. Or salt. Salt pala siya, asin. Hindi pala corals. Yan yung asin guys, inaapakan ko, asin yan. Tumigas na asin. So ito yung bubungad sa atin guys, kung makikita nyo, no? Ayun oh. Kita nyo, asin yung inaapakan ko ah. Yung inaapakan ko ngayon guys, asin yan ah. Oh. Asin yung inaapakan ko ngayon guys, kung makikita nyo. Ayun oh, yung Pink Lake. At iyon naman sa kabila ay Green Lake. At sa kabila naman, yun naman ay ang medyo light pink, no?